Lahat.
Ayos na.
Ay, nako. Ginawa mo naman akong bata dito.
Pinapawisan ka na.
Ay.
Hayaan mong asikasuhin kita.
Hmm. Baka masanay ako niyan. Sinabi mong I love you, ha?
Ang totoo, kinikilig din nga sila eh.
Ibig sabihin, boto sila sa akin dito. Gulat pa rin ako sa pangyayaring ito.
<laughs> Hindi ako makapaniwala nga ganito kalaki ng bahay.
Hindi, ang pag I love you mo.
Alin?
Bibigay ka dito, ah.
Ano yung sabi mo?
Sabi ko, I love you. I love you mo. Ibig sabihin ba nun? Tayo na rin?
Ewan.
Ewan. Sinasabi mo lang dapat yun sa taong mahal mo.
Kaya nga sinabi ko sa'yo eh.
Ulit nga.
<laughs> Pambira ka.
Balik. Ibig sabihin ba nun, eh, shota na kita. Dito, dito.
Wala ka pala eh.
<laughs> Kakagulat naman, ah.
<laughs> Kaya mo lang pala gawin yung pag wala <laughs> ni Papa.
Nabigla lang ako, no? Gusto mo. Charot. <laughs> Jowa na ba kita?
Ewan. Ayaw mo ba?
Hindi. <laughs> Ang ayaw pa ba? Tagal ko nang hinihintay ito, no? Para wala na makalapit, no? Oo na yan. Tago lang tayo ng konti, eh. Bagay pala sa'yo magpahawak kamay. Sakto lang. Sakto lang.
Ayan na si Papa. <laughs> Joke.
Tara. Bisa mo naman. Masyado ko nagpapamiss, eh. Asakasuhin mo naman shota mo. Oh. Parang di marunong. Ganito yan, oh. Oh. Babe, oh. Oh. Kala ko mga mag-shota, eh. Ganun yun, eh. Oo.
Ang ko pa sa kanya. <laughs> Nagkakasyota.
Hmm. Tinuturuan nga kita, eh. Kain ka.
Sige lang.
Ayoko nagugutom ang jowa ko. Oh. Kain na.
Kumain ka na dyan.
Ikaw kumain. Sige ka, tatampo ako sa'yo. Suyuin mo ako. Ay naku, bawal yan. May pagkain tayo dito, hindi yan.
<laughs>
<laughs> May pagkain ako dito. Pinaghirapan kong buksan to, kainin mo to. Hmm, sarap. Ano? Sarap ba? Mas masarap yata ito ngayon ah. Parang may ibang flavor. Grabe.
Baliw ka.
Kasalanan mo to eh. Nakahalik na ako. Gusto ko tuloy lagi. Na ako. Bye-bye na. So,
Sa pag wala akong pasok na.
sige. Chat ka lang kung kailan. Lagi naman akong ready. At uh, wala ka nang ano, pag-free ka lang. Bye-bye na. Pag-buhay.
<laughs> Malungkot na kasi maalis ka na eh.
Ah, ah, ayoko na. Sige na, ingat ka dyan ah.
Bye. Chat ka na lang.
Oo. Oo. Okay na. Okay na. Ay! Mamiss kita. Tara.